Ako na.
Ayaw gani isa.
Asa.
Ingna hello mga guys.
Hello mga guys. Ito naman yun ang tatay ko. Umalakat ng lubi.
<laughs>
Hello mga guys. Ito naman ang tatay ko. Umasaka ng lubi. Hello. Ma, sige upo niyang kamot. Hello mga guys. Ito naman yun ang tatay ko.
Sumasaka og lubi.
Sumasaka ang lubi kasi uma, umasaka sa, sa butong.
Kasi umaarya. Ingna
Kasi ma maaarya kasi di siya masilyuhan ni mami.
na, para masweldohan.
Para masilyuhan siya. Para na siya ay kwarta.
<laughs> Ingna ato bang isa nga pa?
Tabang isa dari aga itong picturean. Hello mga guys! Ito naman yung ang tatay ko.
<laughs>
Umalusad pa lang. Guys, ito naman yung kami guys. Nga, naadya ng tatay ko. Umapundok ng
Nang lubi.
ng lube. Kasi guys, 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 kaso guys, kay,
<laughs> Ingna ato bang isa pa?
kaso guys, ay matubang siya.
<laughs> Na ito naman ang tatay ko, burot og tiyan.
Ang tatay ko guys kasi, guys, ilom guys, ilom mga guys. Matulong na po si tatay natin guys. Yan guys, so. Wala lang ma, di na ako nakikita.
Oo, karon na kay wa pa man si Papa nagsaka.
Link ko dito. Guys, umasaka. Lakat-lakat naman si Papa guys.
Dali na.
Umawa si Papa guys eh. Kasi uma, umapundok nga ang lubi. Sa'yo, guys, guys, oh. Guys, umapundok si Papa lubi guys. Kasi guys, kami. Okay. Okay. Guys, umato na si Papa sa one guys.
Ubos.
Ubos guys. Kasi uma.
Turas Papa, oh.
Asa?
Ay.
Guys, oh kasi ato na guys. Di man gapo si Papa makita. Si tatay natin.
Si tatay natin.
Si tatay ni guys. Ako si guys. Guys, ito naman yun. Ang dalan. Guys. Guys, ito naman yun guys. Ha? Ito naman yun guys. Guys.